Po.
Ikaw, Darius, tinatanggap mo ba, Rosel?
Yes, Father. Pare, do you
Malaki ang galit nga nitong si Jacinta dito sa kanyang kapatid na si Darius, kaya naman agad niyang babalaan ito tungkol sa nalalapit na kasal na gagawin nga ni Rosel. Sinabi nito na hindi niya kilala ang kanyang pakakasalan at nagmamalasakit lang umano siya, kaya habang maaga pa at habang may panahon pa ay dapat umatras na siya dahil ang iniisip lamang niya ay ang kalagayan ni Tyrone at maging sa kanya. Sana ay maunawaan niya. Subalit hindi papayag si Rosel sapagkat iba naman ang ipinakita nga ni Darius pagdating sa kanya. Ginawa ni Darius ang lahat-lahat nang sa ganun makuha ang tiwala nga nitong si Rosel. Walang kamalay-malay itong si Rosel na ito nga si Jacinta ay nakagawa ng isang desisyon kung saan ang lahat ng kanyang ari-arian ay inilipat na nga niya dito kay Tyrone. At nalaman ito nitong si Darius. Kaya naman ito lamang ang kanyang punto at interes kung bakit gusto niya na makasal na nga dito kay Rosel dahil hangad lamang niya ang makahati dito sa kayamanan ng kanyang kapatid. Samantala, hindi mapipigilan ni Jacinta kahit anong gawin niyang pagkukumbinsi dito kay Rosel sapagkat nabulagan na siya sa pag-ibig. Matutuloy ang kanilang kasal. Subalit, sa gitna ng kanilang kasal ay merong biglang darating ang nakaraan nitong si Darius. Ito lang naman ang ina nga nitong si Tali. Lingid sa kaalaman ng lahat, si Tali ay anak nga nitong si Darius. Siya ang iniwang bata ni Malu na ipinagpalit niya sa tunay na anak nga nitong si Rosel. Sa kabilang banda, hindi naman mapakali itong si Chris. Talaga namang kahit hindi siya invited ay pumunta siya sa naturang kasal. Ibig sabihin lamang nito, hanggang ngayon ay may feelings pa rin ito si Chris dito kay Rosel. Kaya naman hindi niya ito mapapalampas. Gusto niya masaksihan kahit masakit ang katotohanan na wala ng pag-asa na sila ay magkatuluyan sapagkat ang pagkasal na nga ito sa iba. Ang malaking katanungan ngayon, kung matutuloy ba ang naturang kasal o pipigilan ito ng mismong ina nga nitong si Tali upang hadlangan ang kasal na nararapat kay Rosel at kay Darius. Yan ang ating pakaban sa lalo ng umiinit na tagpo na hating kapatid. Please subscribe, guys. Thank you.